Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Magandang araw sa ating mga subscribers, sa mga followers natin sa ating uh, F B page na A T T Y Elvin. Tsaka magandang araw sa mga first time uh, akong mapanood. Kung naligaw lang to sa YouTube account mo or sa newsfeed ng Facebook mo, maybe it's for a reason kung bakit ka napunta rito. Check mo na rin yung mga ibang videos na nasa channel ko, tsaka naka-upload din sa YouTube. Baka may mga iba ka pang uh, gustong malaman <clears throat> na nasa mga videos ko na. So baka nandun ang solusyon sa mga gusto mong malaman. Ang pag-uusapan natin ngayon, <clears throat> ngayon tungkol sa tamang focus sa mga kaso, no? Uh, especially doon sa mga nagko-comment sa atin sa kanilang mga labor cases. Kung magpapaka-stress ka lang naman sa kaso mo, di ba? Saang parte ng kaso mo ang worth it pagka-stressan, ika nga. Kasi sa kaso, maraming issue yan. Hindi lang naman uh, iisa. So, sa dami ng issue sa kaso mo, meron dyan mga main issue and meron dyan mga minor. So, kung magpapaka-stress ka, aling issue ka magpapaka-stress? Pero bago natin na uh, talakayin yan, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, mga subscribers natin, mga followers natin na walang sawang nagsishare at nanonood sa mga videos natin. Yan.
Alright. <clears throat> Actually, isang itong uh, video natin came from our follower na na preventive suspension siya. And then <clears throat> may mga questions dun sa kanyang preventive suspension kasi naging thirty-one days na. And uh, it seems like alam niya yung rule na dapat thirty days lang ang preventive suspension. And uh, there are there was an extension of uh, preventive suspension na parang alam niyang possible naman, but then may mga petsa na medyo sa tingin niya eh procedurally infirm, no, or hindi tama. So gaya niyan, uh, during the period ng kanyang extension sa P S or preventive suspension, may lumabas na decision and uh, parang yung date, no, may question siya doon. Another thing, eh, hindi pa siya nabibigyan ng sahod doon sa kanyang <clears throat> period of extension ng kanyang preventive suspension. So, nag-file siya ng uh, illegal constructive dismissal case. Uh, ang tanong niya lang na concern na concern siya doon sa na-violate na due process daw niya, no? Yung kasi ang na-highlight dun sa kanyang questions, sa kanyang message <clears throat> sa atin. And uh, ito, hindi lang to first time na nakatanggap tayo ng ganitong uh, klaseng comment, question. Marami pa tayo natanggap in the past. So, na-highlight na lang na marami pala yung mga subscribers natin and followers na nabibigyan nila ng uh, diin sa kanilang mga reklamo ang uh, violation ng due process. So gaya ng uh, isang comment before na Na illeg-, na dismiss siya from service, pero hindi na-observe ang five day, five calendar day period sa kanya, no? And uh, ang mga notice, no, hindi nasunod ayon sa pinag-usapan. So nakaka-, naka-highlight sa kanilang sarili yung mga procedural issue doon. Ma-, tapos hindi nila tinackle yung uh, main issue na illegal dismissal, halimbawa, ganun. Ano ba ang magandang pananaw sa ganyang uh, sistema? Well, in my view kasi, kapag nag-file ka ng illegal dismissal complaint, ang pinaka main issue mo talaga dyan is the illegal dismissal. Ang mga minor issues mo dyan, yung mga procedural lapses, mga notices issue, issue sa hearing, due process, no, sa procedure, no. That's why sabi natin sa illegal dismissal case, it's always uh, the what and the how. Yung what, uh, yan ang question doon sa part na what reason or what ground tinanggal ang isang empleyado. Yung how naman, ito yung in what manner naman siya tinanggal. Ngayon, kung uh, magpapa- magfo-focus ka sa kaso, <clears throat> alin ba yung bibigyan mo ng diin? Yung what o yung how? Sa akin kasi, importante na nakafocus ka sa what. What ground? Tama ba ang ground na ginamit? Tama ba ang ground na o rason sa pagkatanggal sa isang empleyado? I'm not saying na hindi importante ang procedural due process kasi naha-highlight yan. Pero kung magpapaka-stress ka lang naman, na halos uh, <clears throat> atakihin ka na sa gigil mo halimbawa, doon sa H R, sa may-ari, <clears throat> eh doon ka na magpapaka-stress sa main issue. Diba? Kasi unang-una, ang main issue natin, ang uh, illegal dismissal. No? Sa Article two ninety-four ng ating Labor Code, ang consequence kapag illegally dismissed ng empleyado ay reinstatement with full back wages yan. So, When you say full back wages, kung dalawang taon tumakbo yung kaso mo, that's twenty-four months. So twenty-four months, kung sumus- sumasahod ka ng twenty thousand per month, so that's four hundred eighty thousand pesos in terms of basic pa lang sa full back wages. You're still not talking of allowances na considered as regularly given o integral part of your basic, plus prorata thirteenth month pay, service incentive leave, no? And, uh, of course, kung hindi man ma-reinstate, at least payment of separation pay in lieu of reinstatement. Nandun ang laban. Kung halimbawa naman na tama ka nga, na hindi ka nga nabigyan ng tamang, uh, notice, hindi nasunod ang period, then meron kang halimbawang procedural issue doon sa pagtanggal sa'yo. Then assuming na manalo ka sa isang just cause, that's thirty thousand pesos. Eh dahil nag-focus ka doon sa procedure, hindi mo na masyadong natutukan yung kung tama ba ang pagtanggal sa'yo, hindi ka na nakagather ng evidence. Eh, panalo ka nga sa, due, sa procedural due process lang. So, thirty thousand lang na panalunan mo. Hindi mo na panalunan ang four hundred eighty thousand na dapat eh nandun sa fallback wages. Isama mo na yung iba pang mga award na nakuha mo dapat. We're look, looking at like five hundred to five hundred fifty thousand kasama na yung mga reinstatement salary mo. Kung ano. Ngayon, kung illegally dismissed ka pa, meron ka pang separation pay. Kung naka five years in service ka, twenty thousand per month. So, you're looking at another hundred thousand. So, technically, <clears throat> sa illegally dismissed na ruling, sa ganyang scenario, naka six hundred thousand mahigit ka. six, six, six fifty, roughly, mga ganong figure. Kung ang finding ay illegal dismissal. Kahit sabihin pa natin na tama ang procedural due process sa'yo. And kung i-reverse natin, uh, mali ang procedure sa'yo, mali ang how, pero tama ang, hindi naging tama yung what kasi hindi mo naman na, na pakitaan ng ebidensya na maganda, hindi ka nakafocus doon. Nanalo ka, thirty thousand lang. So, two years ka nakipaglaban sa kaso mo, thirty thousand lang na panalunan mo. So, tuwan-tuwa ka kasi napatunayan mo na mali ang due process na ginawa sa'yo. Wala sa procedure, mali ang notice, and you were awarded thirty thousand for your stress. Now, if you're happy with that, wala namang problema, no?
Now, if you are a practical person and uh, naka-quantify mo yung effort mo sa monetary award, then of course, lugi, di ba? Lugi sa investment ng time, ng stress, ng effort. Eh kung nagbayad ka sa abogado mo, eh baka kulang pa yung thirty thousand pambayad mo. Uh, that's what I'm saying, no? Um, when you you, you fight sa ganyang mga kaso, spot ninyo yung main, main issue. Ah, marami akong nakikilalang ganyan na nami-meet, no, na masyadong nakafocus sa mga notice, sa mga period, sa mga paanong uh, mga sulat na hindi na ano, ganun. I'm not saying na hindi importante yung mga yon. Importante yon, pero pag halimbawa nag-uusap tayo, mag-focus ka sa bakit mo nasabing hindi tama ang pagkakatanggal sa'yo. So, may iba dyan nagrereklamo na, "Attorney, tinanggal ako dahil sa pinagbintangan akong nagnakaw ako. Pero mali ang kanilang ganito, mali ang kanilang notice, mali ang ano, hindi ako nabigyan ng pagkakataon ganito sa pag-uusap, sa mga ganito. So, tingin ko, attorney, may, may lapses sila doon sa procedure." Pero hindi niya na substantiate yung question na paano mo nasabing hindi ka nagnakaw. Okay? Kasi tinanggal ka for theft. And now you have to tell the court na that your dismissal for theft is illegal and you have to explain, demonstrate to the court why do you think na illegal ang dismissal mo for theft. We know for a fact na ang burden of proof pagdating sa illegal dismissal cases is on the part of the employer kung merong uh, kung un- undisputed yung fact of dismissal, na kay employer yung burden of proof na valid ang dismissal. But sasabihin niya ni employer in the case of theft na tinanggal namin siya sa theft, Your Honor, kasi hindi niya na i-remit sa kumpanya yung ganitong halaga, yung ganitong amount, yung ganyan, ganyan, ganyan. So, the employer, by just presenting yung documents halimbawa na ganyan, would appear na merong basis na ang kanilang pagtanggal sa empleyado for theft. So, parang substantiated na. So, ang tanong ngayon, syempre, anong masasabi mo, employee? Doon ka mag-focus.
Sasagutin mo siyempre na, "Attorney, yung, ang pinakita nilang ganitong patunay daw na hindi ko na i-remit, na hindi ko ganito, ganito yung paliwanag dyan." Diyan ka mag-focus. Kasi diyan mo madidebunk yung claim ng employer mo na nagnakaw ka. Yan ang main issue. Yung mga hindi ka nabigyan ng notice, kinapos sa two, sa five days, kinapos sa three days, importante yung mga yon. Pero kung ang iyong attention, ang iyong lakas ay ibubuhos mo sa, sa kaso, doon ka tumutok sa main issue. Huwag mo masyadong intindihin yung procedural. Ah, so kung halimbawa hatiin mo yung effort mo into eighty percent saka twenty percent, eh yung eighty percent ng effort mo, ibuhos mo doon sa illegal dismissal. Kasi doon pa lang sa point na yon, eh kaya mo nang kunin ang buong panalo ng kaso mo. So eighty percent ng resulta ng kaso mo, normally makukuha mo yan sa pag-focus doon sa illegal dismissal complaint. No? So ganun, ganun, ganun mo lang siya titingnan. Um, it's, it's well and good kung na-cover mo lahat, procedure-wise and et cetera. Maganda naman yan. Provided okay na yung main issue. Maru, may, may ano ka na, ma, na-establish mo na yung position mo sa main issue, may ebidensya ka na and all. So with that guys, um, I hope you found this video beneficial and helpful to you. And if you do, then, uh, if you found this, uh, helpful, share na lang ninyo sa mga kakilala ninyo para mapakinabangan naman nila, no? And, uh, again, thank you for watching, uh, this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.